Okay, magandang araw sa inyo mga idol. Ah, bali may pupuntahan tayo mga idol. Nandito na ako sa ano sa destination ko, sa pupuntahan ko na matagal ko nang ah, hinahanap. Ang ah, maliit na bata pa sa unang panahon. Ngayon malaki na lang, malaki-laki na siya mga idol. Ah, bali ah, isasama natin siya sa ating ah, vlog dito sa Don Sniper sa YouTube natin mga idol. Eh, ipakikilala ko sa inyo pero hanapin muna natin ha kung nasan dito yung ano yung bahay nila na inuupahan. Yun kung sa Bisaya pa, giabangan nila na balay, no? Sige, shout out mga idol. Salamat sa inyo. Samahan niyo ako mga idol ha. Hanapin natin yung uh, bata na hinahanap ko matagal na. Dito na tayo mga idol. Asan kaya ang bahay nun? Uulan na. Saan kaya ang bahay? Ah, grabe, madilim na rito. Ah, saan kaya ang bahay? Palabas naman ito. Ito. Ah, sa labas na. Balik, balik, balik tayo, balik. Saan kaya ito? Nakatira. Uh, balik tayo, balik. Mayroong ano dito, bahay. Grabe, ang dilim. Naabutan ako ng ulan mga idol. Huh. Punta muna ako rito sa sulod. Kung parang nandito daw ang tao. Grabe, dilim. Ayun. Ilawan ko na. Ayo. Ayo. Dong, ayo. <sighs> Naana jud ko sa sulod ay. Dong. Uy. Na ano man di diri ang akong amigo ang idol oh. Apir sa idol, idol, apir. Ah, galing nga ay. Nagunsa ka, dol? Nagunsa ka? Nagunsa ka? Wala. Kalintura ka? Ay, di kalintura man di ay. Uy, dodong ko oy. Kalintura. Mga idol, ah, ito si Ikloy. Tanaw ko ang imong ang kamot dong. Daw.
Lingkod ba lingkod?
Sige daw, lingkod daw daw. Kaya?
Lingkod.
Ali, lingkod daw. Ah, galing nga daw dong ay. Isbog diri daw. Na, tanaw ko lang imong ano ko. Mao ni ipang ano mo, ipang trabaho nimo, ipang kaon. Kanang isa?
Tiil. Wala.
Kanang isa wala jud. Luya jud natin. Luya jud ating ating ano, ating uh, idol-idol na si Ikloy.
Ikaw na kay Ikloy. Unsa may sudan ninyo? Wala.
Hotdog.
Ha? Itlog. Itlog og sabaw. Ah, luya jud natin Ikloy oy. Ikloy. Ikloy. Kuha to. Na, kuha na. Hmm. Sige daw. Pilay daw, kauna daw. Kaya nimo. Ah, busog pa ka. Ah, unya naman nakaunon. Ito.
Istorya ba?
Mag-hi ka sa kanila. Hi ka sa kanila.
Ay, ano ano.
Sige na.
Lingkod. Lingkod ba lingkod? Nga.
Isbog dito. Hi.
Oh, gwapo. Gwapo ako.
Hi. Gwapo man di Ikloy di ay. Gusto, gusto mo mag ano mag mag makita sa sa ano ay kanang YouTube. YouTube. YouTube yan. Na, YouTube man yan oh. Ah, pon pon, mobalik ko nimo ha.
Ano ba ba?
Oh, ay presa. Oh, gay, galing na jud oy. Ah, maraming salamat sa tiwala daw ha. Ah, ano natin dito sa kay Ikloy. Ah, ipakikita natin sa tao yung talent ni Ikloy mga idol. Makikita yung uh, talent ni Ikloy dito sa YouTube natin sa Don Sniper mga idol. Ipakikita ni Ikloy ang mga nalalaman niya kung paano siya gagalaw, paano siya kakain, paano siya magbibihis. Ipakikita natin yan sa inyo mga idol. Marami siyang alam. Pakikita natin kung paano siya maglaro sa computer. Wala man siyang ano, ito lang. Oh, ang gagamitin niya ito, itong paa. Pag magkaedad-edad na ka ng mga edad na ka ng mga mga eighteen, kuyog kuyog ka na sa kuha. Okay. Magbablog na ta. Dahil maulan, pasensya na kayo no, maulan kasi. Medyo maingay ang uh, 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 bubong.